Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo sa farm. Ah, mayroon na naman tayong bagong project na gagawin dito, di ba? Yan, may mga naiisip na naman tayo na project para sa ikagaganda ba, sa ikagagastos ba natin dito, dahil panibagong gastos na naman, dahil malaking uh, project to, malaking gastusan din to mga iniisip ko na to mga kapanyero. Yan, nakita nyo naman yung area na to, di ba? Ito, ha, nakita nyo naman, may dala pa tayong metro ngayon dito sa area na to mga kapanyero. Nakita nyo naman, sabog-sabog tayo. Meron tayong ihawan dito, nandito yung ating water tote. Yung water tote na to, ito yung malinis na toyo, uh, uh, ito yung original na laman nito dati, toyo, di ba? Ito naman yung chemicals. Hindi ko hindi naman actually chemicals na ito yung ginagamit na pang ano, pang tubig, pansahod tubig ulan para pandilig. Ito, ito ang ginagamit natin, yung orange. Tapos itong green, yun nga, yun yung pwede nating gamitin pang-igiban para dun sa malinis na tubig na pwedeng pampaligo. Ito, itong isang to. Nakita nyo naman yung ating mga drum. Ayan pa, mga kalat-kalat pa, di ba? Kasi mga kapanyero, kung napanood nyo yung uh, video natin na campsite na, uh, yun, di ba? May mga nag-camping dito, may mga nag-stay dito ng tatlong araw. Parang may mga nag-suggest, may mga nagsabi, may mga nag-message na parang ang pangit ng lutuan natin, di ba? Yung nakita nyo naman dito lang, di ba? Kung, kung saan lang itinayo yung mga lutuan dito sa area na to. May mga nagluluto rito, may mga nag-iihaw dito, may isa pa uling nagluluto rito. Para bang parang sabog-sabog yung lutuan natin. Kasi kung dito natin, kasi mga kapanyero, kung dito naman natin ilalagay yung lutuan natin, parang parang napakapangit, di ba? Kasi nandito yung talagang kainan natin dito, di ba? Nandyan lahat. Tapos doon, may mga nagiinuman doon, may mga nagbabarahan doon, di ba? Ganun yung nangyari doon sa sa nakaraan nating camping dito. So naisip namin mga kapanyero, mga mga nakapag-suggest na ba't hindi maglagay ng isang uh, malaking uh, pergola or gazebo dito sa area na to na nandito lahat ng lutuan. So i-organize natin yung lugar na to para dito yung talagang magiging lutuan sa area na to. Kaya nga ngayon mga kapanyero, magsusukat tayo kung ano ba yung, kumbaga, depende sa kukuhanin nating mga kahoy na ilalagay dito. Kumbaga, para wala ng putol-putol yung mga kahoy, magsusukat na tayo rito, maglalagay tayo rito ng, uh, mag, maghuhukay na tayo rito para sa pundasyon na anim, anim na poste, o, or maglalagay lang ng kahit na anong bubong, parang ganon, para magkaroon lang ng lutuan dito. So nandito na, para dito na yung talagang lutuan sa area na to. Kasi yan, na-share ko lang to sa inyo mga kapanyero, kasi yan, may mga bago na naman tayong naiisip na nagagawin dito na ikagaganda rin naman ng ating farm, di ba? Mahirap din eh, mahirap din kasi yung yung sabog-sabog eh. Hindi hindi mo malaman kung kung saan ka magluluto, kung hindi mo malaman kung kung ano yung gagawin mo doon sa area na yon. So meron naman tayong space dito na paglalagyan. So ito nga, ito yung space na nakita kong uh, pwede. Kasi nga dito, kahit nung mga unang-una pa, kahit nung mga unang-una pang may mga nag uh, pupunta rito, dito sa area na to, uh, nagluluto. Na noon ko pa, noon ko pa to iniisip na maglagay dito. Pero dahil nga ang inuuna ko talaga rito, uh, mga halaman. So hindi ko muna to ginalaw, na hindi ko hindi muna ako naglagay dito ng ganung project. Ang inuna ko talaga uh, halaman, para habang gumagawa ka naman sa ibang project, nasabi ko rin naman sa ibang video natin na para habang gumagawa ka ng ibang project dito, nakakaisip ka ng mga kung ano-anong gagawin dito, yung mga ugat ng halaman natin, tumutubo na siya. Kaya inuna ko talaga yung mga halaman. E dahil nga ngayon mga kapanyero, tapos na naman yung mga halaman natin, nailagay na natin dyan sa mga gilid, sa mga gitna. Siguro may mga konti na lang na idadagdag natin na halaman, yung mga hindi nakasurvive, yung ganon. Tapos maglalagay na lang tayo ng mga, marami pa kasi tayong seedling sa Edmonton na ililipat dito. Ah, simulan na nating magsukat kung saan natin ilalagay, kung saan yung maganda, dahil baka tatamaan to eh. Kung ito tatamaan dito, tatanggalin na natin tong isang to, tong halaman na to. Kaka ano eh, natutuyo na siya oh. Pero buhayan, buhayan. Kaya yan mga kapanyero, magsukat muna tayo kung saan natin ilalagay yung ating bagong project.
Oh, pergola, pergola or gazebo, kung ano yung tawag niya, or magiging kitchen natin. Bali ito mga kapanyero, hanggang dito siya. So para hindi siya tamaan dito, pero malamang aalisin din yan or imumove pa rito. Kasi lagayan ng tubig yun, maaring hanggang dito siya. Pero ang sukat at ten, ten by sixteen ang magiging sukat natin. Para yung kahoy na gagamitin natin, uh, saktuhan na, ang wala na siyang putol-putol sa bibilan natin ng kahoy. Yun din ang kagandahan dito mga kapanyero. Yung mga kahoy kasi dito, uh, standard ang sukat. Kung magtatabas man kasi tayo ng mga kahoy, konting-konti lang ang, ang itatabasin natin. Kumbaga, tayo na yung mag-a-adjust sa lupa kasi napakalaki naman ng area na to. Hindi na natin kailangan na uh, magputol-putol ng mga kahoy. Kumbaga, kung ano yung makukuha nating sukat na kahoy sa Home Depot, uh, yun na ang ilalagay natin. Kumbaga, yung lupa na ang mag-a-adjust para sa kahoy, parang ganun. Para, para madaling gawin. Isang ihawan, tapos tatlong burner na lutuan, tsaka yung hugasan ng kamay. Parang ganun yung nasa isip ko na sukat. So tama-tama nga na na six at ten by sixteen ang gagawin natin. Parang, or kung pwede rin naman, magdadagdag pa tayo ng maging anim na poste. Kung pwede, twenty, ten, ten by twenty, pwede rin yun. Para yung, yung, yung kahoy na gagamitin natin, by ten ang, ang haba niya. Lahat ng, lahat ng kahoy na bibili natin by ten. Tapos ang taas ng poste niya, eight. So okay na siya. Ganun yung gagawin natin. So yan, magko-compute tayo kung magkano yung magagastos. Kailangan natin ng semento para sa pundasyon, poste, tsaka yung mga kahoy na gagamitin. Yan. Kung magkakaroon ng bubong, syempre sa, sa huli na yon. Kumbaga, lahat ng ilalagay nating kahoy dito, yung treated na, yung laban sa init, laban sa snow. Uh, yung presyo kasi ng mga treated na kahoy dito, medyo mahal siya, mataas ng konti, pero tatagal naman na lalaban yun ng twenty, twenty years to twenty-five years.
Yan, nakita nyo naman, napakarami pa natin basura dyan sa loob na yan, no? Para ito, ito ang susunod kasi nating area na gagawin. Itong area na yan. Yan. Na-share ko lang sa inyo, ito yung susunod na project natin. Nakita nyo naman, nasabi ko noon na walang katapusang project dito, walang katapusang trabaho pag kami naisip na nagagawin. Uh, tuloy-tuloy lang ang development natin dito. So, magpopondo lang tayo ng mga materyales, tapos ang mga ang bibira naman kasi nito, uh, yung mga kapatid natin sa kapatiran. So, kumbaga tulong-tulong din, isang bagsak lang yon, basta kumpleto, sabi nila, basta kumpleto ang materyales dito na ilalagay, isang araw lang yon, kasi maliit lang naman yan, screw-screw, wala nang putol-putol, ganun ang gagawin eh. Kaya, kaya gastos na naman. Pero ito, sigurado to, uh, utang na naman to. Uh, gagab- meron tayong mga dumating kasi sa, gagamit na naman tayo ng card na twenty-four months uh, na walang interest. Ganun ang gagamitin uli natin. Siguro mga tansya ko rito, gagastos dito ng mga five hundred ang tansya ko sa kahoy. Kasi skeleton lang naman. Kung pergola ang gagamitin, so parang skeleton lang siya. Tapos kung magdadagdag man ng konti na siguro mga hundred, hundred fifty dollars para sa bubong, yun, yun ang magdadagdag. Pero sa huli na yun, ang importante lang naman kasi mga kapanyero, yung poste, tsaka yung pinaka ano niya, pinaka pergola niya, pagka yun ang naikabit kasi dito, okay na eh. Ma maayos na eh. Ma madali na siyang uh, ituloy. Kaya overtime, overtime, overtime. Na, nasabi ko naman to sa mga iba nating video na kailangan mag-overtime ako dahil lahat ng pinag-o-overtime ko dito na pupunta, di ba? Bali yun mga kapanyero, gagamit na lang ako ng card na twenty-four months na walang interest. Yun naman yung kagandahan na, na nabigyan ako ng card na ganun para dito. Yun ang gagamitin natin. Pero ganun pa rin, paano ako makakapagbayad dun? Siyempre sa overtime ko pa rin kukuhanin yun, di ba? Yun nga lang, iba na yung proseso ngayon. Uutangin ko muna bago ko bayaran. Hindi katulad noon na mag-overtime muna ako, tsaka ako bibili yung mga materyales. So iba na, ibang ano ngayon, baligtad naman ngayon, di ba? Para matapos lang to. Kung hindi naman, kung hindi ko naman kasi gagawin yun mga kapanyero, pagpapabukas-bukasin ko pa sa susunod na taon na lang, pamahal ng pamahal ang materyales dito. Ramdam na ramdam namin yung pagtaas ng materyales. Yun naman yung isa sa mga Mga iniiwasan natin na pangyayari, di ba? Yung ma- mapamahal ka pa lalo, yung papetik-petik ka pero lalo tumataas yung gastos mo. Uy, nagulat ako. Ang ating bisita. Ayan. <laughs> Ito, meron tayong bisita nga pala. Ayan, oh, yung natutulog doon. Bigla akong nagulat. <laughs> Biglang kumalabog eh. Kala ko kung ano eh. Pero yan, madalas na yan. Madalas na yan pusa na yan dito. Lagi nandirito yan. Pagka dumadating ako, lagi nandirito na yan. Yung may-ari niyan, mga kapanyero, doon yan, sa kapitbahay dito sa Pilipino. Pilipina na kapitbahay natin, kanila yan. Kaya ngayon, ang iniisip ko ngayon, pumunta ngayon tayo ng Home Depot, titingin tayo ng mga materyales. Kasi ang una nating gagawin dito, uh, syempre hukay, maghuhukay tayo, tapos magbabaon tayo ng, uh, magsisimento muna tayo para sa pinakapundasyon niya. Pero hanggang tuhod lang siguro yun, no? three feet lang ang lalim niya kasi wala naman siyang dadalhin sa taas. Ganito yung gagawin natin eh. Ayan, no? Ito. Parang ganyan yung gagawin natin. Tapos nakaano lang rin to. Nakapatong. So siguro hanggang tuhod ang ano, hanggang tuhod ang lalim. So magano tayo, magkakanvas tayo ng mga kahoy para maiset natin, madala rito. Kasi nga ang usapan namin mga kapanyero, basta't kumpletuhin ko ang gamit dito at saka ako mag- makipag-set sa kanila kung kailan sila darating dito para lahat ng gamit, uh, kung sino yung mga available na tutulong, uh, magdara, magdatingan na lang dito, magpupuntahan, ganun ang gagawin. Kaya na-share ko lang sa inyo, uh, kung bago ka lang sa ating channel mga kapanyero, uh, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe, pakipindot naman nating subscribe button para suporta sa ating channel at, at masubaybayan nyo rin kung ano yung mga development, kung paano natin dinidevelop itong ating farm dito sa Alberta, Canada. Yan. Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.